Yan, nandito tayo ngayon sa Dinadiawan, Dipaculao, Aurora. O, yan po, sa tabing dagat. So, kainam pong pagmasdan ang mga tanawin na nilikha ng Diyos. So, ito pong mga tanawin na ito ay nagpapatunay ng kabutihan at kagandahang loob ng Diyos. Yan po'y biyaya ng Panginoon. So, lahat ng bagay na nilikha ng Diyos, meron siyang purpose. Yan, tulad ng bangka. Yan, may purpose. Yan.